Hello people, welcome back again to my channel, people. So bago ang lahat, bago natin ipapakita sa inyo ang mga ano natin, subscribe, click the bell at salamat, salamat people. Wala akong tigil sa pagpapasalamat sa inyong lahat. Tuloy-tuloy natin, no? <clears throat> So ang aking mga pinapakita sa inyo ay Raja Kayo. Ito ay Raja Kayong may krus, may parang krus na may parang sinag-araw. No, kakaiba siyang klaseng kahoy na ang likod niya ay baong libon. Ito ay Raja Kayong Dilawan, itong mga to. Itong Raja Kayong Dilawan na may angel na dinikitan natin, anim ang pakpak ng baby angel. Or malamang si Santo Niño ito. Yan. Kaganda po niyan. Dilawan po yan, people. Ito naman dilaw na Raja Kayo. Ito naman dilaw na Raja Kayo na pinaukitan natin. Ito ay mga sarili kong gamit, people, na pinapakita ko po sa inyo. Ito ay hindi ako makapagpalimos sa inyo ng ganito kasi ito ay galing kay Kabenjo, pinaukitan ko. Ito naman ay kaya kong palimusan ang mga bagay-bagay na ito kasi may rami ako nito. Ito naman, angel na anim ang pakpak, protektado ka at iwas ka sa lahat at ipupuderan ka niya. Ito ay pinapalimusan din. Ito namang Raja Kayo na may libon na bao at Raja Kayong pulahan sa likod ay pinapalimusan din. So, papakita ko sa inyo yung ilaw nitong Raja Kayong dilaw, ay dilaw, oo, dilaw. Wait ha. Kaya mag-ilaw muna tayo mga people. Ilawan natin yan, ating Raja Kayo, para makikita ninyo ang taglay na kapangyarihan ng Raja Kayo. Yan. Ito, nakita nyo na. Yan ang Raja Kayong dilawan na napakamahiwaga. Pink na pink na kahoy, no? Kikita nyo yan. Lagpasan. Lagpasan. Ito naman, ganun din to people. Oh. Lagpasan din to. Oh. Diba? Bihira tayo magkaroon ng ganito, people. Sa lahat ng mga agimatero, agimatera, mga people na nandito, nanonood sa aking channel, God bless po sa ating lahat. Alam nyo ba na ang Raja Kayong ito na dilawan na nailaw ay pinakamalakas na kalikasan? Tignan mo paano nagkaroon ng ilaw, lagpasan yan ilaw. Tsaka pink pa, oh. No? Pink siya pero oh, may pagka-orange-orange yan. Oh. Lalo na ito nga, oh, ganda.
Ayan. Ilaw talaga siya na people. So ngayon, papaliwanag ko. Sa bagay, ilang beses ko na rin to pinaliwanag sa inyo mga people. At pinakita sa inyo ang Raja Kayong Pulahan at Raja Kayong Dilawan. Ang Raja Kayong Dilawan people ay malakas ito sa proteksyon, lagpas sa lahat. Wala po makikitang ganito kahit saan. Sa Banahaw, sa Quiapo, wala po. Sa akin lang po meron. Bakit? Ako lang po nakatagpo nito. Hindi ko alam sa iba kung mayroon sila ha. Sa bagay, ako pa rin sa YouTube, sa nagbablogs, kahit ako nanonood ako sa mga nagbablogs, wala pa akong nakitang naka-encounter sila Raja Kayong Dilawan na lagpasan at umilaw ang kahoy. No? Ito po mga karga ko, ito pong mga aking mga kalikasang natagpuan, sarili ko pong tuklas yan at sariling nakita at itinuro ng gabay natin kung saan matagpuan ang mga ito. Sinukuan, Raja Kayo, Dilawan, Raja Kayong Pulahan, no, at himag at iba pa. Yan ang mga kahoy at ang mga gawa namin dito people ay hindi ito gawa ng iba, kundi kami mismo po ang gumagawa. Ito, si Kabenjo ang gumawa nito, pinagawa ko sa kanya. Pero ang kahoy ay sa akin. Raja Kayo na kahoy ang ginamit ko. So, nakiusap ako, nagawan ako. Yan, eto na yon people. Nagawa niya ako. Now, tingnan mo, maganda, di ba? At ito yun siya. Pagka hindi naukit. At ito rin siya na Raja Kayo. Ito, hindi na lalagpas ang ilaw. Gawa nung nilagyan namin to ng pampakintab. Ito, natural lang talaga people. Ang mga ganitong bagay people na Raja Kayo ay maganda po yan. Raja Kayong Dilawan, maganda po ito sa lagpasan. Lagpasan sa disgrasya, lagpasan sa problema, lagpasan sa bala, iwas ka sa lahat ng mga chismosas, chismoso, mga marites. Yan ang napapansin ko dito mga people. So, pagka meron kayong mga lagpasan na kahoy, alagaan nyo po yan. Kasi yan po ay mahiwaga ang taglay niya. Hindi po lalagpas ang swerte ninyo dito. Tuloy-tuloy. Dahil kalikasan, pagdating sa kalikasan, pampaswerte rin ang taglay niyan. So, ito people ay lagpasan sa lahat ng kapanganiban, sa mga kulam barang, mahiwaga ang aking mga gamit people dahil ako mismo, kami mismong dalawa ng partner ko ang nakatuklas sa mga bagay-bagay na ito people. Mayroon tayong himag, dugtong ahas, pasumbalik, Raja Kayong Dilawan, Raja Kayong Pulahan, sinukuan, ano pa ba ang natagpuan natin?
Yung mga buto at salsagan, yung sabala, mga buto, pitaka-pitaka, people, lahat po yung mga yan ay sariling tuklas at nakita talaga namin. Kami talaga ang nakatuklas at kami rin ang nakakakita. Kaya blessed tayo dahil ang mga gamit natin ay utos ng mga diwata at mga gabay na matagpuan natin ang bawat mga ganyan. Dahil yan ay legit at buhay at makapangyarihan. Lahat naman ng aking mga gamit, people, ako po mismo ang nakatuklas, kami po ang nakatuklas. So makikita nyo naman yan dito sa YouTube ko eh, kung saan ako nagpupunta at ano yung mga pinapakita ko. So sa ngayon, hindi pa ako nagpupunta sa Kailugan Karagatan, kaya wala pa kayong makitang vlogs na nagpupunta ako nga doon, di ba? Kaya more on dito sa bahay muna ako nagpapakita ng mga kakaiba nating mga agimat, people. So tandaan ninyo, people, pagka mayroon kayong ganito, swerte ang mga nakakuha na ng Raja Kayong Dilawan at Raja Kayong Pulahan. So si Raja Kayong Pulahan naman, ang taglay nito kapangyarihan, people, na mayroon kahit Raja Kayong Pulahan lang, ang taglay na kapangyarihan niyan ay sa kabal, protection, pangkalahatan, bigay swerte, pampaamo, pampabait, no? Yan ang mga taglay na kapangyarihan nito, people. At hindi ka iiwanan ng swerte, people. At kabal, iwas bala din po ito. Ito nga lang ay hindi lagpasan ang ilaw. Hindi siya, pag inilawan mo, hindi siya lagpasan. So, ito ay napakamahiwaga. Kaya kanyang protektahan sa lahat din ng kapananganiban. Lalong-lalo na dahil may krus. Mahiwaga ang krus na yan, people. Kahit kulayan mo yan, manatili pa rin siyang ganyan ang kulay. No? Kaya mahiwaga ang Raja Kayong Dilaw, pulahan at dilawan. Ang pulahan ay napakabisa sa lahat. Sa kulam, sa barang, sa mga engkanto, lamang lupa, takot na sila dito, people. Dahil itong kahoy na ito ay Diyos ang may-ari at diwata na putian. So kung mayroong may magtangka sa'yo, pagka mayroon kang karga ng ganito, ay safe ka, people. Iinit, mainit ang katawan ng mga yan at hindi sila makalapit sa'yo. No? Sa bala rin po ito. Isa na rin to sa bala. Protektado ka rin dito, people. Iwas taguliwas. Or puputok man, hindi ka tamaan. Sa bala, sa proteksyon, sa kulam barang, protektado ka rin nito. Pang mga chismoso, mga inggitero, mga sipsip, yan. Ay kaya nitong <clears throat> paamuhin. Kasi mga kalikasan, mas maigi at mainam na magtaglay tayo ng kalikasan dahil matik na umaandar yan. Gumagana na yan. Ang mga dasal lang ng mga ng ganito, kahilingan, Our Father, Hail Mary, ihip mo sa iyong gamit at paliguan mo ng Langis. Alright, people, so kung nais nyo pong mag-order ng mga ganito o mag-PM kayo sa Facebook account ko, ang Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Okay, people, God bless. Maraming salamat.